Hello guys, ready na mo kayo ng pista sa San Nicolas? Oh, basta na daan na para pista sa San Nicolas sa September 10, 9 to 10, no? Ready na sa diri sa Plaza Pasil, oh, nara diri guys sa atbang San Nicolas. Nara diri guys. Nara diri sa Pasil Plaza para ready na ang mga laro-laro ng pistahan sa San Nicolas pohon. Oh. Sige guys, maka Armak Vlog.